Yo, no? Good morning. So, morning ka naman, Jun.
Morning, morning!
Nado ko na. Eh, sinundo na naman ako ni kumpadreng Aljon kasi wala na naman ako sasakyan. So, tayo ay pupunta na sa pinaroroonan pero silipin natin yung isang unit natin ditong EcoBoost. Sold na to kay Sir Henny. Checkin natin kasi mamaya yata i-release to. Tingnan natin kung may mapapansin pa tayo. So, shout out sa aking utol. Ayan, kotse niya, piyesta na yan. Doon tayo sa kabila. So, yan yung ating service for today. Ito yung unit ni Sir Henny. Uh, sold na ito. EcoBoost na all out. Complete from suspension, brakes, timing belt, drive belt, P ay, P P M S pa pala ito mamaya. So, yun. Checkin natin kung all goods ito. So, saan ka galing? L T O?
Parehistro po sa L T O. Kay sir.
Okay, so rehistrado na ang ating, huwag mo na pakita. <laughs> Okay na yan. Rehistrado na ang ating unit. Tapos, kita mo naman. Kasi, blackout yung ano yan eh. Yung, ang tawag dito, indicator gauge. So, yan, complete lahat. Tapos, ano pa ba? Gara na. Tapos detail na, di ba?
Ano na lang, last touch na lang po, finish.
Finishing nyo pa. Sige. Ganda ba ba?
Okay.
Shifting, ayos.
Okay yung shifting, normal.
Okay, okay. Kasi malalaman natin pag-ikot natin. Taga, antayin natin si Nico Boy. Okay, okay. Ganda, ganda. Pero may naririnig pa rin ako dyan. Dali mo sa suspension house to.
Meron pa. Balik natin kay Ryan.
Merong konting hindi siya smooth. Pero meron siyang ano eh, konting parang nginig eh. So, padala mo muna ito rin bago release. Na, Johns?
Patira natin kay Ryan.
Yes, yes. Uh, gilid ko na dyan. Tagal naman ni Nico. Important is yung temp niya napakalamig na and everything. Silipin natin yung temp dyan, patay mo tapos uh, buksan mo yung indicator gauge ng temperature. Ano ba sa'yo?
Balik natin kay Ryan, boss.
Bakit? May onti ka naririnig eh, no?
Oo, meron pa din.
May onting ganun eh. May onting ganun eh. So, dali natin sa suspension muna to kasi mamaya release na to eh. Kailangan to perfect melody. Perfect melody. Tayo sa Bima pa oh. Good morning, good morning. Daming tao. Ay, onti pala. Dating daming tao rito eh. Wala na. Ay, punta yung mga tao.
Yan, dito, factory dyan sa loob eh. Yan. Factory dyan, this factory dito. Daming tao dito pagka umaga dapat. Sa shifting, saka sa temp, yan, maximum ninety-two. Pagka mainit, siguro mga di aabot ng one hundred yan. Mga nasa ninety-five below. So, very good ang kanyang ah, tawag dito, cooling system. Shifting niya, sobrang smooth din na natin naririnig yung shifting. So, problema, kakadala lang pala ng ano, no, suspension nito.
Kay Ryan.
Baka may kulang pa siya rito. Kailangan niya ng pursigihin at mamaya i-release na natin ito, boy. Ganda ng pagka-blue na ito. EcoBoost. Tignan mo naman ang tikas niyan, boy. Ganda. Ganda. Ayos. So, mamaya padala muna natin ito sa suspension. Kulang pa. Na-test drive na namin to kasi gamit-gamit ni Aljon to for uh, a day na. So, tatlong araw na rin in-stress test to. Nakabukas to ng tatlong araw. Check natin yung temp. So, okay na okay yung temp and everything. So, release na natin ito mamaya. Patapos muna natin, may naririnig akong onting vibration dun sa ilalim eh. So, pabalik natin yan doon. Tara, dito tayo. Ako ay papasok na. Ito na kaya si Mark Yakis. So, fi-finishing na ni Aljon tong EcoBoost natin para na-detail na to, sa kabagong buff na rin to dun sa paint shop eh. Pero, fi-finishing niya pa para mas makinis, para mas maganda. Nakabit mo na, John, yung sa may start? Yung button?
Hindi pa, hindi ko mabuksan yung orange eh.
Ayaw mabuksan?
Alak, walang battery.
O, pero wag mo kakalimutan yun, ha? Okay, so yeah. Inantay na lang natin suspension, then release na natin to. Mark Yakis, oh. Yun, oh. Busingot, may bibili niyan eh. Bibili ng ano eh. Ganda, no? Ganda ba?
Buffing pa yan.
Pero maganda. Ganda ng tindig, ano?
Ganda manakbo niyan. Ako may gamit yan eh.
Ay, ikaw ba magamit niyan?
Ako test drive yun.
Okay na.
Yung L C D, yung gauge, lahat palitan. Yung sa gitna, tapos yung sa gauge.
Buong tranny, tapos cooling system, refresh, thermostat.
Ay, oo, oh, yung radiator pa pala.
Hindi, hindi na pinapapalitan ni Edo yung ano niyan, radiator niyan.
All goods.
Maganda raw ang radiator niya. Thermostat yung dalawa. Tapos, ah, uh, ano pa ba? Preno. Pwedeng pwede na. Ito may gamit nito eh.
Ihahabol lang yung ano. Ihahabol lang yung pang... Ilalim.
Ang ilalim. Pero yung ano na ito, napalitan na, di ba?
Yung
Yung brake pads.
brake pads, oo, napalitan na rin yun. All goods na yun.
Okay sa'yo na. Goods na.
Goods na yun.
Oh, goods na daw.
Babapin na lang ni pare Aljon. Kasi umulan.
Ayos.